So, hello! Magandang gabi. Joke lang. Magandang hapon sa inyong lahat. At itong video na to ay dinededicate ko sa mga nag-message sa atin. Dahil nag-upload tayo ng video nung isang araw, kung di nagkakamali, isang araw pa yun. <clears throat> Pinlex ko yung bago kong sasakyan na na Xpander. Eh, nag-share ako ng ilang experiences and nag-share ako about sa Word of God, no? And nabanggit ko doon yung about sa sugal, no? About sa sugal at maraming nag-react. <laughs> Maraming nag-react about sa sugal. Dahil nag-message sila personally. At hindi ko na siyempre sasabihin kung sino yung mga nag-message. Hindi ko din naman kilala yung iba. At yung iba nang hingi ng prayers, yung iba nang hingi ng advice, ano dapat gawin para maiwasan ang sugal. At yung iba naman daw, syempre may mga magsasabi din sa atin na buhay nila yun. Totoo naman yun. Totoo naman na buhay natin yan. Tayo pa din magde-decide. Tandaan nyo yan. Pagka nagsugal kayo at naubusan kayo ng pera, hindi naman ako yung naubusan ng pera. Hindi naman sila, hindi naman yung mga tao sa paligid mo, ikaw, di ba? Pero ang tanong ko lang ito, pag ba nagsusugal kayo, ilang beses na kayong nanalo? Mula nung nag-start kayo magsugal, sa tingin nyo ba nanalo na ba talaga kayo o mas malaki yung percentage na talo kayo? Di ba? At tingnan natin yung big picture. Pag ba nagsusugal kayo, ano-ano ba yung mga sugal? Pag nagsusugal kayo, totoo bang kumita ka ng malaki o pinadama ka lang nung simula? Kasi di ba lagi niyo maririnig, papadamahin ka lang yan sa ano, di ba? Yung para ka lang bibitagin sa simula niya, no? Papanaluhin ka lang at sa bandang huli hanggang maadi ka na, hindi mo na kayang umalis. Ano yung mga ilan sa mga sugal na marami ng pamilya ang nasira? Sabong. O, marami nang nasira ang buhay dyan. Marami nang nasira ang pamilya dyan sa sabong. Ano pa? Usong-uso ngayon, scatter. O, di ba? Dati nung kabataan ko, nung high school, nung college, ang mga uso nun, Lucky Nine, no? Pusoy, Tong Hits. Ano pa ba? Ano pa ba yung mga sugal nun? Sabong. Matagal naman na yung sabong.
Veracruz.
So, ngayon, marami na, no? Lalo na yung mga nasa Manila. Casino. Di ba? Yung hindi ka naman mayaman, hindi naman madami yung pera mo, pero kinakasino mo pa. Tapos, dahil nga masyado ng high-tech ang lahat ng bagay ngayon sa mundo, Isang pitik mo lang, isang click mo lang sa scatter, ubos ang pera mo. Oh, di ba? Lagi niyong tatandaan to, guys. Pag tatay ka na, pag pamilyado ka na, unahin mo na yung pamilya mo. Tigil-tigilan mo na yung pagsasabong na yan, pag-i-scatter na yan, pagsusugal, kahit ano man yan. Di ba? Makikita niyo yung mga vlogger ngayon, yung iba nagba-vlog, para magkaroon lang sila ng, siyempre may bayad yun, no? May nag-alok din sa akin ito minsan, no? <clears throat> Na ipopromote lang yung sugal. Eh, sorry, hindi tayo pang sugal eh. Kasi once ng buhay natin, nasugal din tayo eh. Kaya buti na lang talaga <laughs> hindi ako nalulong o na-addict sa sugal. Yun yung isang pinagpapasalamat ko sa Diyos. Kasi isipin nyo ha, ipapakain mo na lang sa anak mo, pinangsugal mo pa, di ba? Tingnan nyo yung big picture. Ano ba yung gusto nyong makita sa future? Ano ba yung gusto nyong marating? Ano ba yung gusto nyong puntahan? Di ba? Kasi kung gusto nyo umasenso sa buhay, makalaya sa kahirapan, isang bagay na kailangan nyong pag-aralan is yung tamang paghawak ng pera. Pag hindi kayo marunong humawak ng pera, gaya niyan, ginadala nyo sa sugal, imbis na <clears throat> pambili ng gatas, pambili ng gamit, pambili ng pangangailangan sa bahay, yung misis mo, yung asawa mo, stress na stress sa'yo dahil mahilig ka magsugal. And take note, hindi lang po ba lalaki ang nagsusugal? May mga babae din. May mga nagsusugal din ng mga babae, ng mga nanay, ng mga mommies, no? Kasama ang kanilang mga amiga. <laughs> Di ba? So, yun lang. Gusto ko lang magbigay ng reaction sa mga nagano, no, guys, sasama ko kayo sa prayer yung mga nanghingi ng advice saka nagpatulong, paano ba ganito gawin. Unang-una dapat yung gawin talaga, guys, para maiwasan nyo yan, i-delete nyo. Pwede i-download, tama. O, pwede naman yun, i-delete mo ulit. <laughs> Pangalawa, sumama ka sa right community, sumama ka sa mga, kausapin mo yung mga tao na alam mo na makakatulong sa'yo, yung mga tao na may pangarap, yung mga tao na alam mo hindi nagsusugal, hindi nagbibisyo. Kasi kung the same person o same people pa din yung kasama mo, kausap mo, kabanding mo, kasugalan mo, kabisyuhan mo, kainuman mo, eh yun pa din yung mabuhay na magiging buhay mo. I mean, yun pa din yung magiging kalakaran ng buhay mo. Hindi pa din magbabago. Yun pa din yung magiging routine. Hindi yun magbabago. Believe me. I've been there. <laughs> Oo, galing na ako dun eh. Galing na ako dun sa buhay na pinilit kong magbago mag-isa. Pero ang totoo, hindi ko kayang magbago mag-isa.
Kailangan ko talagang sumama sa mga hindi naninigarilyo dahil naninigarilyo ko. Para sila yung magsasabi sa akin na, boss, kayo manigarilyo dito. Hindi kami nagyoyosi. Second hand smoke yan. O, di ba? Masarap na sasabihin ng ganun kasi di sila naninigarilyo. Yung magsusugal ka. O, di ba? Nagsusugal ka, nakikita ka nagsusugal, uy, sugal ka ng sugal, o, di ba? May narinig ka ganun. Pero ang lagi mo kasama, nagsusugal, same mo nagsusugal, ay, ako, wala sila, parehas kayo ng mundo eh. Di ba? <laughs> Gets, di ba? No? Pag pamilyado ka na, tandaan mo to. Dapat maging maisip ka na. Mag-matured ka na. Matanda ka na. Matanda ka na. Tandaan mo yan. Magkaroon ka ng pangarap ng kahit konti lang sa mga anak mo. Kahit konti lang. Kasi guys, ang sugal, believe me, ang sugal, sisirain yan ang buhay mo, ang buhay ng pamilya mo, ang kinabukasan mo. So, anong dapat mong gawin? Tigilan mo ang pagsusugal. Yan lang. Wala na. Ay, nako. Promise. Hindi ko lang alam kung paano pa yung dapat ko sabihin sa inyo. Pero maniwala ka mat sa akin sa hindi. Yang pagsusugal mo, naging addiction mo na yan. Hindi mo na napansin yung sarili mo, na mahal mo na yung pagsusugal. Hindi mo na maawat yung sarili mo, hindi mo na mapigil yung sarili mo. Kasi bakit? Eh kasi nga naging addiction mo na. Hindi lang naman po drugs ang addiction. Hindi lang naman alak, sigarilyo, babae, sugal. Eh kasama yung sugal. Di ba?
Kasya ba yan?
So, yun lang guys. Yun lang ang masasabi ko sa inyo. Tigilan natin yan. Pag tatay ka na, pag nanay ka na, pag pamilya ka, lalong-lalo na pagka nagsisimula ka pa lang, wala ka pang sariling pamilya, mas maganda wag kang maging addict sa sugal. Bakit? Kasi lalo kang malulubog dyan, hindi ka makakaangat sa buhay. Paano makaalis sa sugal? No? Magbago ka ng mga kaibigan. Pangalawa, siyempre, kailangan meron kang Jesus sa buhay mo. Iyon yung talagang tutulong sa'yo para magbago. 'Di ba? Kasi nga minsan gusto natin magbago nga mag-isa, pero ang katotohanan, di talaga natin kaya magbago mag-isa. So kailangan natin ng tulong ng Diyos. Yun lang, 'di ba? O, so kailangan mo ng tulong, PM mo ko. Sige, pag-usapan natin yan. Alam mo na akong ginagawa. Di, marami akong ginagawa. <laughs> Hindi na ako nagagrab, pero marami akong ginagawa. So, yun lang guys. Tigilan ng sugal. Tigilan ng sugal. Tigilan ng sugal. God bless everyone. Bye-bye.